Nabasa ko lang to sa isang article, kapatid, at sabi doon sa article na yon ay darating ang panahon, soon, parang around 10 years, na a certain generation won't have kids. It's either they are, ang tawag dito, yung hindi na magkaanak, infertility, or ayaw nila. Ako sa generation namin, marami pa rin namang nagkaanak, awa ng Diyos. And tingin ko isa ako sa mga huli na nagkaanak sa mga kabatch ko, sa mga kaedad ko. Isa ako sa mga medyo huli-huli na nag-decide na mag-anak. At binigay din, hindi naman kasi dinecide mo lang. Kailangan ibigay din ni Lord, no? Pero ay, ang tagal kong may mindset na ang hirap. Mahirap talaga. And kung pag-aaralan mo ang paligid, unang-una marami ng katulad ko na ayaw na magkaanak. Ang dami kong kilala, ang dami kong nakasalamuha, and iba-iba rin ang lahi na may mindset na ayaw na magkaanak. And strangely, mga matatalino naman to, mga nakapag-aral, pero pare-parehas kaming merong portion sa isip namin na napollute. Kasi nga, parang ang hirap, ang gastos, kaanak. Ang gastos, ang hirap. Tapos the structure of the family is different now. No, hindi kagaya ng panahon ng mga magulang natin. Kung nagtatrabaho ang mga magulang mo, merong mapag-iiwanan sa'yo, gustong-gusto kang alagaan ng mga lola mo, merong mga mag-aalaga sa'yo kahit papano. Ang generation natin ngayon, yung mga magulang natin, ang dami pa nilang mission na hindi pa sila tapos. Hindi sila resigned na, mag-alaga na lang kami ng apo. And at the same time, kailangan pa rin nila ng pera. So maraming matatanda na nagtatrabaho pa or worried pa sa kanilang finances or worried kung sinong mag-aalaga sa kanila in the future. Kasi kahit na sabihin mo pang mabait yung mga anak, mahal na mahal niya yung magulang niya, kung dadalawa lang sila kunwari, yung anak lang saka yung magulang, magtatrabaho yung anak, paano niya alagaan yung magulang niya pag tumanda? Maraming nasa ganong sitwasyon. Kahit na financially stable pa yan, hindi ganon kadaling humanap ng kasambahay ngayon na mapagkakatiwalaan. It's very different way back nung ako ay ang bata. Ngayon, iba na. Masyado nang mataas ang gusto nilang bayad sa kanila. Kung hindi, magkakatulong na lang daw sila sa abroad. Binigay mo na lahat, hahanapan ka pa ng kulang, kakasuhan ka pa. Yung iba, sindikato. Dati, nung panahon ko, nung ako ang baby, walang agency-agency. Ngayon, may agency na, may middleman na. So, mas mataas na ang presyo nila.
So everything is harder ngayon na paano ka magre-raise ng kids, di ba? Everything is harder. Pero may mga sinuwerte rin na like for example, may nakita ako. Yumaman siya, kumikita siya sa social media as a content creator. So pwede siyang hindi umalis ng bahay niya. Maaalagaan niya yung anak niya nang may pera siya. Eh, may napanood pa ako, maaalagaan niya yung nanay niyang may Alzheimer's. Dahil nagkakapera siya sa paggawa ng content. Yun nga lang, minsan nakakalungkot kasi may saturation point yung content mo eh. Like for example, sinasayaw niya yung mama niya. Sa una, maiiyak ka panoorin. Sa habang tumatagal yung content niya, parang nagiging exploitative o medyo na-exploit na yung nanay niyang may Alzheimer's. Ay, hindi ko naman siya masisi kasi kailangan niya ng pera. Gusto niya maraming manood sa content niya para kumita siya. And para maalagaan niya rin yung nanay niya. So medyo nagiging nakaka-exploit na rin yung dating, at least for me. So the generation now is different. Pero ako kasi, siguro nananalangin naman ako sa Diyos. Lagi kong tinitignan yung bloodline. Yung kahalagahan ng bloodline. Nung una, tinitignan ko siya sa mababaw na aspeto. Ari-arian. Sabi ko lagi sa nanay ko, "Putya, saan pupunta yung bahay natin? Sa gobyerno lang. Pag wala ka ng salinlahi, puta, lahat ng pinaghirapan mo, kukunin lang ng gobyerno, kukunin ng pinakamalapit mong kamag-anak na tarantado pa." <laughs> Yun ang aapi sa'yo na kamag-anak mo, yung pa yung kukuha ng pinaghirapan nyo. Ano kung ano meron kayo pag wala kang bloodline. Wala kang salinlahi. Pero mababaw lang yun. Merong mas malalim na dahilan na nakita ko. It is yung attack ng demonic forces. Ang inaatake kasi ng mga demonyo yung bloodline mo. Ayaw nilang magkaroon ka ng salinlahi kasi baka yung manggagaling na salinlahi sa'yo maging great, maging mananampalataya ng Panginoon. So inaatake yung bloodline. The more na na-realize ko na it is very important to have a bloodline. Diba? Siyempre with the exception ng mga merong mga tinadhana na hindi magkaanak, eh, may mga ganon. Pero kung ikaw naman ay healthy at may partner ka naman, might as well mag-try kayo magkaanak bago pa mahuli ang lahat. Kasi everything has its expiration. Eh, naalala ko yung sinabi sa akin ng tatay ko dati. Kung baog ka, walang problema. Ang problema yung ayaw mo. O yung nasa certain age ka na, tapos nag-iingat ka pa. Ayaw mo makabuntis. Eh bakit? Naintindihan ko yung sinabi niya. Tinignan ko yung sinabi niyang yon sa mas malalim Na aspeto. At nahanap ko nga, hindi lang sa mga pag-aari, hindi naman natin talaga madadala sa langit yung mga yan. So hopefully may maipamana. Biblical yun eh. Na dapat sana merong ipapamana ang isang magulang sa kanyang anak. At pagyayamanin yon ng kanyang anak. Biblical, it's biblical. Pero higit sa lahat, ang pagkakaroon ng anak and hopefully raising him or her well, right, maka-Diyos, is a defiance to the enemy. And it's an act of obedience sa Panginoon. Anyway, just a thought. God bless.